Hindi ko naman nilalahat, sadyang nangyayari to sa totoong buhay. Kapag may pera ka, matamis ka pa sa asukal. Kapag wala kang pera, maasim ka pa sa suka. Kaya sa oras ng kagipitan, dun mo malalaman kung sino ang tunay at nagpapanggap lang. Kasi minsan, nangyayari sa buhay natin na may kamag-anak tayo, matigas ang puso niya sa kadugo. Pero sa ibang tao, mabuti ang pakikitungo. Todo kong tumulong para lumabas na mabuti siyang tao. Pero mismong sa sariling kamag-anak, minsan nakakarinig ka na ikakasakit ng puso at isipan mo. Kaya napakasakit isipin kung sino pa yung kamag-anak na alam mong tutulong sa'yo, siya pang magtatakwil sa'yo. Kaya totoo ang kasabihan, kapag may pera ka, marami kang kamag-anak. Kapag wala kang pera, wala kang kamag-anak.